Talaga, bird. Daming ibon. <laughs> Yan, oh. Wow! Yeah! Oh, amazing! Oh, no! Very nice. Yan ang linuto ko ngayon. Pork steak. <laughs> Ang time, ayan. Alas 2 ng hapon. Mga kasimple ang linuluto ni Ate B ngayon. Upo ko. Si Bibi Mayumi. Good morning, good morning po. Ako po kakarga. Papinatutulog ko. <laughs> Tanghali na, alas 12:30 na. Ayaw pa rin matulog. Oh. Tingnan mo naman tsura, oh. <laughs> Oh, aray, sinusumbunutan ako, oh, mga kalalabs, oh. <laughs> Nandito kami naglalaro ng apo ko, oh. Ay, kumusta po kayo lahat? Nako, ingat po tayong lahat, mga kababayan. O, sige po, kay nag-aano na yung apo ko, linalamig na. <laughs> Bye-bye, bye-bye. <laughs> Ay, naku, kalalabs, yan ang apo ko. Baka naman matumba. Yan na siya. Yan. Bibi Mayumi. <laughs> Ang bait-bait na talaga ng apo ko. Naku, salamat po, Lord. Sobrang bait ang apo ko. Ang ganda-ganda, mga kalalabs, oh. Ang ganda. Ang ganda ng tree. <laughs> Grabe, sobrang lamig na itong apo ko. Hindi man lang siya linalamig. Bakit kaya itong apo kong <laughs> ganito? Buti kamo may sikat na araw. Kung wala ay giniginaw na ang lola. <laughs> Ay, nako. Ano na dito, alas 10 ng umaga ng Sabado, Linggo. Ang gusto niya umupo. Paano? Salamat po sa panonood niyo sa akin, ha? Mamaya ulit. <laughs> Nakaupo na. <laughs> Ayan po. Ayan ang lola. Nakaupo dito. Ayan. Ayan. Siya naman nakatayo, mga kasimpleng bata. Ayan, ayan, oh. Ayan si Bibi Naomi, oh. Gusto yung laro. Dito kami sa playground. Ayan. <laughs> Ayan siya. Ang lola, nakaupo lang. Umaalalay. <laughs> Saka may manok. Ayan, <laughs> ito. Nilagyan ko tomato sauce yan. Ayan. Patapos na yan ang oras namin.
Mag-aalas 2 na ng hapon. Eh, sasandukan ko na kayo. Kay kakain ito, luto na po ito. Ay, may levied spreads po ito yung Reno. May Reno kasi dito sa US, sa Amerika. Yung, nanubab ko muna siya sa ano, sa Cebu, ay sa ano, sa mayroon kunting toyo, may kalamansi, ayun. May kalamansi dito na bibili. Kaso may kamahalan lang. Paano po? Ayan po na po ang akin linutong ulam panghapunan, pangtanghalian, pangmerienda. Tinapay na lang ang kulang ka sa rice. Ito na pala yung kanin namin. Ayan. Ayan yung kanin. <laughs> Ayan na po ang kanin namin. Bubunutin ko na po ito. Pwede na yata ito, no?